Hello guys, magandang araw. May papanood ako sa inyo at panoorin nyo. Let's go.
Payag ka bang ipascan ang iyong mata kapalit ng pera? Meron daw kasi ritong namimigay ng pera.
San libo. Eh, siyempre, binili ng pagkain.
Pero kailangan nyo muna raw mag-install ng app ng kanilang kumpanya, magparehistro at saka iscan ang inyong mga mata. Sa isang kisap mata, instant pera. Ang ating iris kasi, gaya ng ating fingerprints, may natatanging pattern na maaaring gamitin bilang identification o pagkakilanlan.
Yung mga characteristics naman ng iris natin, meron tayong ridges at meron tayong folds. Yung kanyang arrangement, and it's very unique for each individual. Yung fingerprint kasi, meron tayong forty markers lang. But with the iris, we can have about two hundred fifty unique markers per each individual. That's why it's very reliable when it comes to identifying the identity of each person.
Sa mga nagtatag nito, ang C E O o Chief Executive Officer ng kumpanyang OpenAI na si Sam Altman. Nung inilaunch ang World, milyon-milyon na raw ang nag-sign up para ipascan ang kanilang mga iris, kapalit ng isang digital I D at libreng cryptocurrency o yung token na pwedeng ang papalitan at gawing pera. Ikaw, magpapascan ka ba ng iyong mata kapalit ng pera?
O, di ba? Papascan mo lang yung iris ng iyong mata, magkakapera ka na. At ito yung apps na dinadownload nila. Ito ang app ng World App. Dito mo makikita ang menu, ang profile mo, at dito mo rin mapapansin at makikita kung saan ka magpapa-schedule, kung saan ka pwede magpa-verify. Maraming lugar doon. At ito yung date. Yan, pipili ka lang ng lugar na dyan kung saan ka malapit. Tapos yan, i-schedule ka na nila. Dapat nga, ngayong araw na to, ang schedule ko para magpapascan ng iris ng mata ko. Kaso, maraming beses kong pinag-isipan yon at tinatanong ko ang mga kapwa ko mananampalataya at uh, sabi nila ay part daw yon ng six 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 na sinasabi sa Bible na Mark of the Beast. Yun na yung simula nila. Ginagamit lang nila ang ganong bagay para malalaman ang lahat ng impormasyon natin sa ating buhay. Ito yung patunay na nakikita ko nung tinatanong ko mismong gumawa ng A I, ng ChatGPT, na kung saan ito yung founder ng ating bagong app na World App. Panoorin niyo to. Dapat nga, ngayong araw na to, ang schedule ko para magpapascan ng iris ng mata ko.
Kaso maraming beses kong pinag-isipan yon at tinatanong ko ang mga kapwa ko mananampalataya at uh, sabi nila ay part daw yon ng six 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 na sinasabi sa Bible na Mark of the Beast. Yun na yung simula nila. Ginagamit lang nila ang ganong bagay para malalaman ang lahat ng impormasyon natin sa ating buhay. Ito yung patunay na nakikita ko nung tinatanong ko mismong gumawa ng A I, ng ChatGPT, na kung saan ito yung founder ng ating bagong app na World App. Panoorin niyo to. Kaya kung ikaw ay may schedule pa para sa susunod na pa-scan ng iyong mata, pag-isipan mo muna ng maraming beses. Baka hindi natin alam na delikado na pala. Sa ngayon wala pa, oo. Pero sa mga susunod na mga taon o hindi natin, baka araw lang o buwan, baka delikado na. Pag-isipan muna natin, hindi naman masama na sumunod, gawin natin ang gusto natin. Pero ang payo ko lang, bago tayo umaksyon, pag-isipan muna natin. Tama? Okay, let's go.